Hello everyone! Welcome to my vlog. So sa araw po na ito, in this video po is mag-unboxing po tayo. So I'm so happy kasi nga first time ko magkakaroon po ng ganitong gadget. Kasi nga po meron po tayo, meron po nag-sponsor po sa atin. So, pero before po anything else, syempre, pasalamatan po natin yung nagbigay po nito. Kaso po, nung nakaraan kasi, yung nag-usap kami, ayaw niya kasi magpabanggit. Pero dapat banggitin natin kasi nga po para, para malaman po ng lahat kung sino po yung nagbigay. At syempre naman, para po sa token of appreciation, dahil nga po, hindi ko naman po inakala na ito po yung gagawin niya sa akin. Ito po yung ibibigay niya sa akin kasi hindi ko naman to sinabi na ito talaga yung gusto ko, di ba? So, um, pero without any hesitation, binigyan po niya ako. So, fresh from Canada. <laughs> Ay, tingin muna. Shoutout muna tayo. Shoutout, shoutout po sa'yo. Maraming maraming salamat sa pagbibigay po ng isang bagay na mahalaga po para sa akin kasi magagamit ko na po ito sa aking pong work bilang agent ng real estate. So, isang malaking, um, isang malaking bagay na ito para makagawa po tayo ng magandang video, lalong-lalo na po sa aerial shots. So, thank you, thank you po kay sa pinsan kong si Joanne. Joanne from Canada, Joanne De Vega. Maraming maraming salamat po. Ah, thank you din po sa kanyang ina na si Ate Linda kasi siya din po ang nagdala or siya yung naging instrumento para madala dito at makita po natin. So without further ado, pero disclaimer lang po ha, hindi ko po to um, ipapakita para ipagmayabang. Ipinakita ko po ito kasi nga po gusto ko ipakita sa inyo at gusto niyo po, gusto ko pong malaman ninyo na ako'y nagpapasalamat dahil po meron po tayong ganito. So, without further ado again, papakita ko na po sa inyo. So, ito na po, nakabox na po ito. Hindi ko pa po ito na bubuksan. At ngayon ko lang po ito mabubuksan. So, ito po ay fresh from Canada. <laughs> So, ito is Canadian drone. So, ito na po. Ayan. Nakabox pa po siya. Though, wala na po siyang plastic. Kasi nga po, pag bigay po sa akin is nakaganto na. Pero, hindi po nila ito binuksan. So, wala talaga. Pero sabi ko sa kanila, dapat binuksan nyo to at trinay nyo para malaman kung gumagana. Since ito ay from Canada, papunta dito sa Pilipinas, so nandito na ito ngayon. So, ayan. So, ito na po, kung makikita nyo, ito po ang drone. So, ngayon, i-unbox po natin ito at makikita po natin kung ano po yung loob nito, kung ano-ano yung mga parts. Pero nakalagay po dito is meron po siyang two point four gigahertz ata yan ito. And then, pangalawa, portable folding ito. And then, meron din po siyang two K camera. And then, altitude hold at saka Wi-Fi, Wi-Fi transmission para po magana, gumagana po. So, kinakailangan pag siguro ang pagkakaintindi ko nito, gagana to kung nakakabit po siya sa Wi-Fi. At saka, i-connect po natin siya sa cellphone. So, sa ngayon po is bubuksan na po natin ito. At again po, thank you, thank you very much po kay Joan De Vega sa pagbigay po nito sa akin. Mara-, malaking bagay na po ito. Maraming maraming salamat sa iyo. So ngayon is bubuksan na po natin. So, tara. So, ito na po siya. Kung makikita ninyo, ayan na po. Bubuksan na po natin. Ayan. Tadan, dan, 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 dan. Oh. Ito po yung carton niya. Tapos, ito po yung lalagyan niya. O, diba? Ayan. So, ito yung carton. Makikita nyo. Ayan. So, ito po. Dito po may nakalagay po dito. Ito po. Ito po yung ano niya, yung drone. So, ito ang kanyang lalagyan. O, diba? Attach case. Galing. Tapos, bubuksan po natin. Tada! <laughs> Ayan. So, meron siya dito. Ito yung, ano na ng, ito yung parang controller. Ayan. Controller to, kung saan. Down, up. Ayan. Tapos ito, mamaya papag-aralan ko po kung ano po ito. Ayan. Ayan. Meron naman po nakalagay dito. So, tatanggalin po natin to. Bali, ito po yung nakalagay dyan. Ayan. Tapos, ito na po siya. Ayan. Magaan lang po talaga siya. As in. Tapos, may nakalagay dito. Hindi ko alam kung power to. Tapos, ito yung ano. Sa mamaya, pag-aralan ko po. Pero ito po kasi, ito po yung up, ito po yung down. Tapos, ito yung controller. Alam ba ba kung saan pupunta? Ayan. Ah, diba?
Tapos, ito yung pinaka-drone niya. Ayan. Ayan siya. Magaan lang po siya. Ayan. Ayan. Ganito na siya, oh. Ayan. Ayan po. Tapos, eto, ayan, oh. Eto yung drone na H D na nakalagay. Ewan ko kung tigdalawa lang ba talaga to. Ayan. So, balik po natin. Wala, ay, di ko alam kung may free or ano. Ayan. So, ito po siya pag nakalagay dyan or di pa naka-assemble. Ayan. So, titingnan po natin tong isa. Ayan, nakaganyan kasi yan. Tapos ito, titingnan natin kung ano to. Ah, ito yung battery. Ito yung battery. Ayan. Ito po yung battery niya. Ayan, dalawa. Meron siyang dalawang free na battery. Ayan. Tapos, dito, dito sa kabila, meron ditong lalagyanan. Ito. Ito, ayan. Tapos, ito yung manual. Kung ano mga dapat gagawin. So, ito. So, ang ano niya, ang tatak niya is Chavari Super Endurance Portable Drone Operating Manual. So, ito yon. Ito yung manual niya. So, mamaya is babasahin po natin. Ayan. Ayan po kung makikita nyo.
And then, ito po yung may, meron dito nakalagay na um, yung free na L C. Hindi ko alam kung ano to. Mamaya malalaman natin. Oh, may mga ano dito. May screw. Ayan. Ayan yung screw. Ano lang natin kasi baka may mawala. Patay tayo. Hindi natin magagawa. Ayan, meron pang screw yung dito. Yung panlagay ng sa ito, dito. Ayan. Pang screw. Ito. And then, meron siyang, ito yung connector ng para ma-charge yung battery. Wala lang siyang adapter. So, gagamit na lang tayo ng ibang adapter. Tapos, meron pa dito. Hindi ko alam. Ito mamaya malalaman natin. Ayan. Bali, ano to? Apat. So, apat to. Ayan. Tapos, ito yung mga, ayan, yung para makalipad siya, meron siyang free. Three, four. Ah, dalawa yung kanyang pangano sa battery kasi dalawa yung battery. Tapos, meron siyang apat na screw para panlagay natin dito. Ito. Ayan. So, ibabalik lang po natin siya kasi baka mamaya is mawala. So, ayan. Balik mo natin. Balik, balik, balik. Ang galing kasi meron na siyang parang screw para hindi na tayo, para ito yung pang screw talaga doon sa ano ng ating drone. Ito, di ko alam. Mamaya malalaman natin kung saan ito ilalagay. So, babalik po muna natin. Pero mamaya is babasahin po natin itong kanyang manual para malaman po natin. Ang kagandahan lang po nito is para siyang attached case. So, pwede lang bitbitin lang. Kahit hindi na po, kahit hindi na po siya nakalagay dito sa kanyang karton, di ba? Oh.
Para lang, ano, handy. So, ito po siya. Ayan. So, lalagyan natin ulit. So, parang attache case nga lang. Diba? So, ayan. Tapos, ganyan na, oh. Diba? Ang galing. Pwede mo dalhin kahit saan. Basta as long as na yung battery niya is naka-charge. So, ayan po, naipakita ko na po sa inyo yung ating pong drone. Ayan, ito na po siya. O, diba? Ang ganda, parang attache case lang. Tapos, ito yung kanyang cartoon. Tapos, ito yung manual niya. At babasahin po natin, papag-aralan po natin para malaman po natin kung paano natin po siya paandarin. So, again, thank you, thank you very much kay Joan De Vega sa kanyang gift <laughs> para sa akin. So, appreciated talaga. Thank you, thank you very much po na sawang pagpapasalamat po. Maraming maraming salamat po sa iyo, Jo. Alam mo naman, nag-usap na tayo. So, thank you, thank you very much sa lahat-lahat. Thank you. Makakabawi rin ako sa iyo. So, sa lahat po, maraming maraming salamat po. Sana po patuloy niyo pong suportahan po ang aking pong YouTube channel na Simplicity Vlog. Sa ngayon po is hindi po ako masyadong nakakapag-upload kasi nga medyo busy. Pero kakayanin ko po or um, paglalaanan ko po ng oras para po kahit papano makapag-upload po ako kahit once a day. So, sa lahat po na kayo mga subscribers, sa mga tumatangkilik po sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po at pagpasensyahan niyo na po kung hindi po ako everyday nag-upload. Pero, anin ko po sa sarili ko na makapag-upload po tayo. So, sa lahat sa lahat, maraming maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutan i-subscribe, like, and share po ang aking pong YouTube channel. At sana matulungan niyo rin po ako everyday para kahit papano is makatulong din po tayo. So, from my from the bottom of my heart, thank you, thank you very much. Lalong-lalo na shout out kay Joan De Vega. Thank you, thank you very much sa iyo. Maraming maraming salamat. At sa lahat po ng mga tumatangkilik po sa aking YouTube channel, thank you, thank you very much. So hanggang dito na lang. At uh, huwag niyong kalimutan na mag-like, comment, subscribe, and share po ng aking pong YouTube channel. So ito po muli si Tonette nagsasabi. Thank you, thank you very much sa inyo lahat. Until next time, God bless. Mwah. Bye-bye!